My new driver. Lady driver. <laughs> You know, sinubukan niya yung malaki <laughs> sasakyan. You know, pagpasensya na po, mga kaibigan. Lady driver. <laughs> You know? At sinubukan niya yung ano, mas malaki. <laughs> You know? Yan. Nag-enroll po siya sa akin. 11,000 a month.
Di ba?
Na?
Makananu ken?
O, preno me. <laughs> Akalingwan mu na.
Ali, siyempre, pota.
Ali.
Keni first.
Ay, malakas na yung loob niya. May lisensya na. <laughs> Malakas na yung loob niya, may lisensya na. <laughs> Tingnan ko nga. <laughs> Hindi na marunong magmura ito <laughs> sa kalsada. Ano, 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 ano.
Slow down because it's raining.
<laughs> Mabagal lang yan. Pasensya po sa likod, lady driver.
Uy, 40 na ako man.
<laughs> Oh, nagapila daw, 40 daw yung takbo niya. <laughs> Tama naman yan dahil nga umulan, mga kaibigan.
At least makapag-drive kung umuran.
Mike, ayan oh. Mike, nag-drive ne kanu.
Ready na ka?
Ready na ka kanu. <laughs> Mga kaibigan, ito po, baha sa tapat ng Sakop at Calcutta. Ito po, yun o. Yun o, baha. Baha, baha. Di na po ano ito. Lagi pong bumabaha dito pag malakas yung ulan. Mga kaibigan, no? Yan.
Iba mas megbaha ngeni kasi.
Ito yung mga kaibigan, no? Yun, no? Yun, no? Baha. O, tignan nyo.
Mag-grab ko.
Tignan nyo po yung tumatawid na Grab, oh. Ano? Yung lakas ng alon, no? Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Itong wheeler, oh. Mga kaibigan, yan, oh. Baha, yan, oh. Yan, baha. Baha, baha, baha. <laughs> Kaibigan, ito pa rin ang aking driver.
Hello.
Hello. Kaway-kaway, mga kaibigan. Seryoso po yan.
Serious?